Guys, nung bata pa ako, anyway, ngayon matanda na ako, I don't really drink this kind of drinks. But now, tinikman ko, sabi ko parang ano, parang yung elementary ako. Pag inom ko, parang makabalik ko. Eto nga yung lasa ng sa bukid noon sa amin, sa barangay namin. Yan na yan. Yan na talaga. Naalala nyo yung may sakit kayo, tapos bibigyan kayo ng nanay nyo ng Royal True Orange o kaya Birch Tree, yung may sakit ka, kaya ka papakainin ng Skyflakes. Eto na yung mga panahon, guys. Eto na talaga. Lasa na. Huwag kayo mag-alala, hindi ko naman inubos yan. Pinamigay ko na yan. Naglagok-lagok lang ako, ha? O sige. Sa muling pagkikita na lang, ladies and gentlemen. Katulad nito, yung asawa ko, may allergy yan siya. Pero sige, bigyan ko pa siya ng konti. Bukas magrereklamo na naman siya. <laughs> Okay, guys. Have a great evening. Let's stay healthy. Do not eat too much of Kentucky Fried Chicken. Okay, bye.